Wala namin, wala pa oh. Oh, sunog na. Oh, sunog na. Oh, stop. Good morning, boss. Ano ulam namin? Ay, yung ulam. Yan.
Kunin mo muna, kalawali. Yung gago.
Hmm.
Papaya na lang, wala ka. Oh, asin.
Kaya na natin. Yan oh. Tomorrow morning, boss. Good morning, boss. Ito yung plywood natin. Ayan, boss. Plywood natin, boss. Ito siya kakapal. Pakal.
Oh, ang nangyari sa bakuan na to?
Ang plywood niya. Lapad. Ano siya? Hey! Ano, boss, ito yung simento natin. Ah, simento natin, boss, oh. Yan na lang. Yung bako natin, naka-stock na. Walang diesel eh. Ayun, oh. Ayun, boss, yung tatambakan natin. Malawak, boss, yung tambakan natin dito. Ayun, oh. Maluwang. Ay, wala na pala, boss, na ano. Yung buhangin. Saka graba. Ano rin graba sa buhangin. Ito yung tambakin, mga boss. Ayun, oh. Hindi makakapagbuhos kasi wala pang tambak. Ayun yung graba, boss. Wala na rin graba. Ito yun, oh. Mga boss, hanggang sa may kalsada. Ng bypass. Ang buhangin. Graba. Wala na rin buhangin. Ayan, boss, yung natirang ano, skumbro. Konti na lang, malalaki pa. Ayan, boss, yung tambakan natin, boss, oh. Ayan.
Ito yung bypass, boss, oh. Bali, magpuporma na tayo. Di makapagporma, di makapag buhos ay malaki ang tambakan ng lupa, boss.